Yes, sir, nakailan yung motosikop ani?
La, di ka na kaila oy.
Motosikop?
Alright. Si Si
Sa bidyong ito, wala muna tayong hulihan. Meron muna tayong aatinan na symposium dito sa isang eskwelahan. Request kasi ng mga estudyante na sila ay mapuntahan, kaya ating sinurpresa dito mismo sa kanilang paaralan. At ang nakakatuwa, hindi lang pala mga estudyante ang nanonood, pati mga teacher nila nanonood din at nakasuporta.
Hi ma'am, good afternoon. Ah? Ay, pa-picture today? Abi ba nako ang mga estudyante na pa-picture, dapat lang mga teacher.
Magkagubot sila mo mga fans, sir.
<laughs>
Ikaw na, ikaw na, ikaw na. I-selfie na to na, ma'am, ma'am, selfie, selfie.
Shout out nga pala sa mga magigiting natin na teacher, maraming salamat po sa inyong mga suporta.
Yes, sir, nakailan yung motosikop ani?
La, di ka na kaila oy.
Motosikop? Kay grade three ang gisakada ni motosikop.
<laughs>
Akalain mo mga grade three pa lang pero sumusubaybay na sa mga video natin.
Ay, great friend. Nay pulis nga. <laughs> Ay na. <laughs> Hello.
Say good afternoon to our visitors.
Hello. Afternoon. Magpa-picture ang mga bata sa tuwa.
Awat mo ni Sir Joy, ay Princess Joy, oh, may anak gamay. Are, are, smile.
Yay! Oh, dili magpabadlong sa kalsada ha. <laughs> Mga ate ug mga kuya. Thank you. Oh, kaila. Kita mo sa vlog. Unya, oh, namoy natunan wala. Oh, usa may usa may mga lesson nga natunan nato. Ha? Mag-helmet. Oh, bawal magmotor ang mga minor de edad. Ah, way mga lisensya, usakto na para likay sa disgrasya. Ang ug natay mga ate, kuya, or magani mga ginikanan nato, atong i-remind kung wala pa sila yung mga lisensya, dili na sa mo drive kay para iwas disgrasya. Unya before mo lakaw, dapat kompleto na ay helmet or mas maayo na ay mga complete gear, no? Unya kamo pod mo angkas man gyud mo, di man gyud malikayan sakay man gyud ta sa atong mga kuya, mama, papa, no. Ang importante, safety gihapon ta o mag-helmet gihapon, no? Bisag mga gagmay pa ta.
At pagkatapos dun sa grade three, lumipat naman tayo dito sa mga higher grades.
Sikop.
Kaila mo nako?
Nganong nakaila mo muna ko? Sa vlog, unsa may mga vlog nako kasagaraan? Ha? Unsa may mga reason nganong dakpon man ang usa ka motorista? Ha? Way lisensya, unsa pa? Way side mirror, ah, unsa pa? Way helmet. Nganong dakpon man nato na sila be? Unsa may Oh, very good. Usa sa atong mga mga ginalikayan is para malihay og disgrasya. Kinsay kabalo mo motor ani kanang tinuod? Ala. <laughs> Ayo, ayo bayo. Oh, be, oh. Pero di kita angay mag motor-motor sa mga public highway kay nga na minor de edad madakpan ta. Unya lihay ta sa disgrasya. Nya og naamoy mga kuya, ate, eh, i-remind lang po ninyo before sila mo dagan, mo, mo padagan sa kalsada, i-remind ninyo nga magsuot og helmet o mga safety gears. Unya kamo mo angkas man gyud kasi mahilig og angkas og mga motor dire. Oh, di ba mo angkas man gyud mo? Oh, big bike bike. So, kinahanglan gyud gihapon mo bisa pag mga bata mo mag-helmet gyud mo kay dili man nato mahibal-an ang disgrasya, di ba? So, mo to. Kung kinsa to ganahan pa picture. Ah, kita tanan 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 tanan. Tanan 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 tanan. Ah, pa picture ta ni ate. Kinsa yung cellphone? Hatag ni ate ang cellphone.
Uy, muawit man ka.
Alright. Siko!
At hindi pa nagtatapos, nakalipat pa tayo sa isang classroom.
Kailan mo na ko? Wala. Ha? Ano na kailan mo na ko? Sa Facebook? Oh. Kaya sa may mga natun-an ninyo sa atong vlog? Ba Ah, very good. Unsay unsa may mga ginadakop na to, mga common nga ginadakop? Ang helmet, unsay lain? Way lisensya, way plate number, sakto, side mirror. Nganong ginad nganong ginadakop man nato na? Para iwas disgrasya, o sakto na. Kamo pod mga bata, nama mo gyud mosakay man gyud mo motor no. Dapat dili na ko kalimtan ang mag-helmet. Unya i-remind ninyo yung mga parents, mga kuya, ate, before sila magmotor, mahelmeton, na side mirror og unsay mga kumpleto nga dapat dalon kay para pod sa safety nila. Picture one, two, three. Siko! Thank you. Ito, ah, nakakatuwa lang mga kasikop no, na maraming mga estudyante na nakikilala sa atin. Though naka-uniform tayo ngayon, nagba-vlog tayo, pero ah, symposium kasi ito para sa ating mga estudyante dito sa Bool ah, Elementary School. So ayan na, nakita nyo, sinishare lang natin din para maipakita kung gaano ka ah, yung tulong na yung pagbablog natin para sa ating mga bata. At napakalaking tulong na rin ito no, na mapalapit yung ating mga kapulisan sa ating mga ah, kabataan. So maraming salamat sa suporta.